Ano gusto nilang palabasin? Gusto mo lang sabihin na patay na asawa ko?
May natanggap ba kayong sulat? Tawag? Nagde-demand ng ransom sa inyo?
Wala po, sir. Sa ngayon, ang pinagbabasihan pa rin namin ay yung impormasyon na nakalap namin mula kay Congressman Rodriguez na maaaring patay na si Miss Manansala. Kaya ang immediate directive sa amin ay alamin kung kay Miss Manansala ang daliring ito bilang kumpirmasyon sa naunang intel sa amin.
Jordan, baka enough evidence na yung singsing. Ikaw na rin mismo yung nag-confirm na wedding ring nga yan ni Cristy, di ba?
Pwede naman yung singsing. Pwede ibang singsing to. Pwede ibang singsing to. Pwede to sinuot sa ibang tao. Diba? Pwede yun.
Kaya nga ho balak namin ipa-D N A test. Hingi po kami ng reference sample sa inyo. Baka may naitabi kayong suklay ng biktima na may hibla ng buhok niya.
Maghanap kami. Kung nasan ka man, babe, kumapit ka. Magpakatatag ka. Babe, ang dami kong plano para sa ating tatlo. Ang bata pa ng anak natin para mawalan ng ina. Hindi ko kaya mawala ka. Hindi ko kaya. Kaya please, sana bumalik ka na. Please. Please, babe.
Jordan. Jordan, tahan na. Iniisip mo pa rin ba yung tungkol dun sa pinadala nilang daliri ni Cristy?
Hindi tayo sigurado. Hindi tayo sigurado kung kay Cristy yun.
Jordan, ang akin lang. Ayaw kita mag-cling sa false hope. Lalo ka lang masasaktan. Siguro, mas better kung i-ready mo na lang yung sarili mo sa possibility na...
Huwag mo na ituloy, please.
Hindi ako maniniwalang wala na siya hanggat di ko nakikita yung katawan niya. Hanggat di ko nakikita patay siya.
Okay. If you say so. Gusto ko lang malaman mo na kahit anong mangyari, maaasahan mo ako. Kailangan mo ng taong masasandalan, maiiyakan. Nandito lang ako. At kahit mawala man si Cristy, ako hindi hindi ako mawawala sa tabi mo. I will always be here for you.